So yan, share ko naman sa inyo yung isa sa mga paraan ng pagbawas sa taas. Gamit lang ang gunting at saka suklay. So bali ganitong technique lang mga kabarbers, yung uh, ikutin mo lang yung suklay sa gunting para masukat mo yung haba ng buhok sa itaas. So ang kagandahan nito is uh, napakabilis ang pagbawas sa itaas mga kabarbers. Kasi makikita mo yung uh, sumusobrang buhok eh. Makikita mo kung saan ka lang magbawas. Tulad niyan mga kabarbers oh. So napakabilis ang pagputol natin sa taas. Pero nire-refer ko lang itong technique na to mga kabarbers sa mga ganitong buhok, yung mga straight sa itaas. So kahit sa paggamit natin ng uh, thinning scissor, napakabilis sa ganyang technique. So make sure na marunong kayo maghawak ng suklay ng ganyan, no? At saka ng gunting. So pang mabilisan itong technique na to mga kabarbers. So yan na, uh, nag-blower na ako dito para makuha yung uh, shape ng uh, buhok niya. Tapos uh, <clears throat> naglagay lang ako dyan ng uh, konting uh, pomade, yung Gatsby na pomade mga kabarbers, para suwabe yung dating. So ito ng resulta mga kabarbers. Maraming salamat sa panonood. Ingat po.